Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jesus Christ. Maraming tao nagpapahayag ng kanilang debosyon, pananampalataya at pag-surrender sa Kanya. Subalit, sino nga ba si Jesus Christ? At sino ang tunay na Kristiyano? Ano ang kahulugan ng pag-surrender sa Kanya? At ano ang tunay na Kristyanismo? Ang kasagutan sa mga katanungang ito ay matatagpuan sa mensahe ni Jesus Christ. At ngayon, ang tunay na mensahe ni Jesus Christ ay ihahayag sa atin ng ating kaibigan na si Gabay Hari Criado. Ang salitang Hari ay isang banal na pangalan or holy name ng Diyos Ama na may kahulugan na siya ang nag-aalis ng mga impediments or difficulties sa paglapit natin sa Kanya. At ang kahulugan ng salitang Criado ay tagapagsilbi o servant. Kaya ang ibig sabihin ng Hari Criado ay tagapagsilbi ni Panginoong Hari. Ngayon ay pakinggan natin si Gabay Hari Criado sa ating programang Gabay Hari.
Gabay Hari Criado, may mga tanong po ang taga-Dagupan. Ang una po ay, bakit po may mga taong galit at ayaw tanggapin ang katotohanan?
Ang tao dito sa material world ay nagagalit dahil meron siyang kagustuhan na hindi nangyayari, hindi nagaganap. Meron siyang desire at hindi naman lahat ng dinesire natin ay makukuha natin. So kapag paulit-ulit siyang gumagawa ng effort at hindi pa rin siya nagiging matagumpay na makuha ang kanyang gusto, siya ay magiging frustrated. At sa kanyang frustration, siya ay nagagalit. Ang pinaka gustong ng lahat ng mga nandito sa material world ay mag-enjoy, makahanap ng happiness dito sa material world.
Kapag hindi alam ng isang tao ang kanyang totoong identity, na hindi siya ang material body, then hindi niya rin alam kung ano ang magbibigay ng happiness sa kanya. Kung ang interest ko ay makahanap ng happiness, pero hindi ko kilala ang aking sarili, akala ko ako ang aking material body. Kapag mali ang pag-aakala kung ano ang ating totoong katauhan, magiging mali din po ang ating akala na magbibigay sa atin ng happiness. Kung ako ang material na katawan, ang happiness ko ay nakabase din sa material. Pero ang lahat ng mga ipinanganak ng nauna sa atin ay naghanap na ng happiness sa material world. Ang lolo ng lolo ng lolo natin, lahat ng naunang ipinanganak kaysa sa atin ay naghanap ng kaligayahan, satisfaction dito sa material world. At wala maski isa ang nakaranas ng satisfaction hanggang sila ay makaranas ng kamatayan. Kung kaya't kapag ikaw ay maghahanap din ng satisfaction sa material world, ang resulta ay walang pinagkaiba. At gaano man katindi ang kanyang determinasyon na hanapin ang happiness na yan by so-called material success, siya ay magkaroon ng makapag-accumulate ng material wealth by sensual enjoyment, o siya ay magkaroon ng mataas na posisyon, at magkaroon siya ng award, lahat yan ay hindi magbibigay ng satisfaction sa atin. Dahil tayo ay spirit soul, so ang magbibigay ng satisfaction sa atin ay hindi material, spiritual din po. Ang puso natin ay naghahanap ng galak, ng kaligayahan. At ang Panginoong Diyos lamang ang makakapagbigay niyan. Walang sino man dito sa material world ang makakapagbigay ng perfect happiness na inaasam-asam ng ating puso.
Kaya kapag ang isang tao ay hinanap ang kanyang craving for happiness dito sa material world, siguradong siya ay mabibigo. At kapag patuloy siyang nabibigo, siya ay nagiging frustrated at yung iba nga ay nagwawala na, nagagalit. Sa isang napakagandang description na pinanggagalingan ng galit, ay sinabi na magsimula ng ang living entity, tayo po yon, na spirit soul, ay nagkaroon tayo ng contact sa material energy. At kapag tayo ay nabalutan ng kamangmangan or ignorance, kung iniisip ko, ako ang aking material na katawan, iisipin ko ngayon, material din ang magbibigay ng happiness sa akin. So, ang sabi ng isang magandang libro na Bhagavad Gita, na sa pamamagitan ng pag-iisip, contemplating yung mga bagay-bagay na nandito sa material world para sa ating mga senses, para sa enjoyment ng mata, ng tenga, ng dila, no? Yung material senses, no? By contemplating the objects of the senses, one develops attachment for them. At mula sa attachment, siya ay magsisikap ng magsisikap na enjoyin ang mga bagay-bagay na ito. At sa pamamagitan niyan, siya ay nabibewilder na. No? Siya ay nalilito na dahil ilang beses na niyang ginawa, paulit-ulit, bakit hindi pa rin siya nagiging masaya? At kapag siya ay nabewilder na, litong-lito na, mawawalan na po siya ng memory. Ibig sabihin, makakalimutan niya kung ano ang tama at mali. At diyan ay nagkakaroon na siya ng anger. Akala niya siya ay deserving na para bang lahat ng gusto niya ay dapat mangyari. Nakakalimutan na niya na hindi siya yung supreme being, na hindi lahat ng gusto mo ay makukuha mo. Minsan meron siyang gustong makuhang posisyon, makukuha ng iba, magagalit siya. Meron siyang gustong makuhang award, mapupunta sa iba, magagalit siya. No? So, from anger, no, when anger arises, no, a person's intelligence will be lost.
At kapag natakpan na ng husto ang kanyang talino, kaya yung iba nakakagawa ng karumal-dumal na krimen dahil natakpan ang kanilang intelligence, makakagawa sila ng mga bagay na pagsisisihan nila at sila ay makukulong o kaya ay mapaparusahan, na meron silang sinaktan at sila ay paparusahan, sila ay malalagay sa miserableng kondisyon. At kapag ganyan ang nangyayari ng tuloy-tuloy, a person will glide down to the darkest region of ignorance.
Ang isang tanong naman po ay, bakit po mas madaling magpakasama kaysa magpakamabuting tao?
Bakit mas madaling magpakasama kaysa magpakamabuti? Hindi totoo yan. Mahirap magpakasama, hindi magpakamabuti. No? Ibig sabihin, ang kondisyon na madaling gumawa ng kasamaan ay para sa mga taong contaminated ang kanilang puso, contaminated ang kanilang consciousness. Pero kapag wala tayong material disease, kung sa ating totoong original condition na lahat tayo ay anak ng Diyos at tayo ay nakakaranas ng transcendental happiness sa loving service sa Panginoong Diyos, abay hindi madaling gumawa ng kasalanan, no? Kapag mahal mo ang isang nabubuhay, ay hindi madali para sa iyo na siya ay saktan, no? So, kung mahal ko ang Panginoong Diyos, nakakaranas ako ng magandang relasyon kay Panginoong Jesus, hindi ako gagawa ng mga bagay na siya ay malulungkot o kaya siya ay madidisplease. Mahirap na mahirap para sa isang devotee na gumawa ng mali dahil ang pinakamahalaga sa kanya ay ang maging pleasing sa kanyang minamahal, ang kanyang spiritual master, ang Panginoong Diyos. Yun ang nagbibigay sa kanya ng kaligayahan. Kaya hindi siya gagawa ng masama. Nung nakaraan po nating lecture ay napag-usapan natin na para sa isang devotee, hindi siya gagawa ng corruption maski na meron siyang pagkakataon. Kasi wala siyang desire na gumawa ng kasalanan.
So ang katanungan na bakit mas madali ang gumawa ng kasalanan, yan ay nag-a-apply lamang sa isang taong hindi normal ang kanyang kalagayan. Sa isang taong nalugmok dito sa material world sa paggawa ng material activities na displeasing sa Diyos dahil nasanay na sa kanyang paggawa ng masama. So madali na para sa kanya, nagdagdagan pa ang kanyang kasalanan at mahirap nga para sa kanya ang gumawa ng kabutihan. Merong verse sa Bible na sinabi ni Lord Jesus Christ sa kondisyon ng mga taong nandito, para sa kanila ay ang daan papunta sa kaharian ng Diyos ay napakasikip. Pero ang daan papunta sa paggawa ng kasalanan o kasamaan ay napakaluwag. Ito ay nag-a-apply lamang sa mga taong nakakulong dito sa material world. Mas marami ang mga nasa laya kaysa mga nasa kulungan. Sa spiritual world ay merong innumerable living entities who are happily rendering service to God. Ang tawag sa kanila ay Nitya Siddha. Hindi nila mini-misuse ang kanilang free will. At doon ang ating tunay na tahanan. Kaya bumaba dito si Jesus Christ at ang kanyang mga followers, yung mga devotees of God, ay para imbitahan tayong bumalik na po sa kaharian ng Diyos at huwag tayong maghanap ng enjoyment dito sa material world dahil tayo ay mapufrustrate lamang. Walang totoong happiness dito sa material world. Pero para sa isang hindi tama ang kanyang consciousness, ay iniisip niya na masaya dito sa material world. Walang totoong happiness sa material world. Ang happiness na iniisip ng mga tao na makikita nila dito sa material world ay isang ilusyon. Happiness in the material world exists only in one's imagination, but it does not really exist in reality. We can be happy in this world kung tayo ay susunod sa pamamaraan ng pagsisilbi sa Diyos. So, ang happiness na yon ay hindi material. Pero yung isang baboy ay kung titignan mo siya, akala niya'y masayang masaya siya sa pagkain ng kaning baboy.
<laughs> Pero kung ikaw ay hindi baboy, ay hindi mo masisikmura, mahirap para sa'yo ang kainin yon, ang maghanap ng happiness sa pagkain na yon. Dahil hindi ka baboy. So, ang taong naka-contaminated ang kanyang puso at consciousness, madali para sa kanila ang gumawa ng kasalanan dahil napagkamalan nila na ang kasalanan ang magbibigay sa kanila ng kaligayahan. At sila ay na-addict na, naging perverted yung kanilang consciousness. In other words, the desire to satisfy one's spiritual craving sa pamamagitan ng material enjoyment, material position, material consumption, ang pinakaresulta ay madness. Sabi ni isang devotee ng Diyos, Bhaktivedanta Swami Prabhupada, ang sabi niya, the intense desire to look for happiness in the material world, it makes the living entities in this world very dull. So kung gaano kalakas ang material desire ng isang tao, ganoon siya din kabobo. Dahil ang isang taong matalino, alam niya na wala siyang makikitang happiness dito sa material world. During my younger days, bigla ko pong narinig yung alaga naming yung manok ng lolo ko, bigla silang nagkagulo at naghahabulan. So nung tinignan ko sila kung anong nangyayari, merong isang sisiw na nakatuka siya ng bulati. At sila ay naghahabulan dahil yung kanyang mga kapatid, hinahabol siya dahil gusto nilang agawin yung bulati. Tumatakbo naman itong isa, nasa tuka niya yung bulati, ayaw niyang ibigay dahil iniisip niya, ito'y jackpot. <laughs> Ito'y magbibigay ng happiness sa kanya. Maya-maya natigil na sila na pinaghati-hatian nila yung bulati. After some time, nagkagulo na naman sila, tumatakbo na naman yung isa, meron siyang natukang ipis. Yung ipis, nung tinignan kong ganon, eh, tinutulak siya, tinutulak yung, siyempre gustong makawala ng ipis. Nasasaktan siya, gustong makawala sa pagkatuka sa kanya ng manok. Hinahabol na naman siya dahil iniisip ng mga kapatid niya na kailangan makuha ko yung ipis na iyon. Titikman ko, mag-i-enjoy ako. Pero kung wala kang desire na Mag-enjoy katulad ng mga manok na yan ay para sa iyo, napakahirap gawin yan. Isipin mo, nasa bibig mo ang ipis. Isipin mo, ilagay sa bibig mo ang ipis bago mo kakainin eventually. Of course, sa ibang bansa ay kumakain sila ng ipis. Pero dito sa Pilipinas, alam po natin yan ay talagang nakakadiri. So ngayon, ano ang solusyon para mawala itong kahibangan na ito na paghahanap ng happiness in a perverted way that makes people addicted in the material world? Either pupunta sila sa casino o kaya sila'y addicted sila sa pag-singhot ng shabu o illegal drugs, intoxication. Alam na niya na ito'y makakasira sa kanyang katawan, pero gagawin pa rin niya. Ano ang solusyon para mawala itong ganitong klaseng pag-iisip? Sa pamamagitan ng pagsambit, regular na pag-awit ng mga holy names.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya, Jaya, Jesus Christo.
Jaya, Jaya, Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.
Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.
Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.
Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.
Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.
Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.
Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo. Jaya Jaya Jesus Christo.